Gandang umaga po mga idol, mga lodi.
Ayos pala pag nag-bicycle.
Muli pong nagbabalik ang inyong abang likod, Labuyong Talisayin D' Hunter, upang maipakita na muli ni Labuyong Talisayin D' Hunter ang kanyang mga pinagkakaabalahan. Mga idol, ito ang mga pinagkakaabalahan ni Labuyong Talisayin. Gumagawa si Labuyong Talisayin ng beam. Tatali siya dyan. Yan. Si James, James, kaway-kaway, mga kasamahan. Si Ronald. Yan.
Oh, vlogger ko.
Shout out sa kanila. Yan, sila Ka Mario. Ka Mario, nag-uukay sila. Kaway-kaway naman dyan. Si Kasaldi. Yan. Yan, mga kasama, nag-ahat, nagtatrabaho. Yan. Ang daming lupa, oh. Yan. Mga idol, kaway-kaway naman dyan. At ito naman po, ang kay Labuyong Talisayin pinagkakaabalahan. Pakikita ko sa inyo ang sistema ng pagtatali ko sa inyo. Na ito pwesto lang natin mga idol para kuha ng ating cellphone. Ang pagtatali po, tatlong klase ng pagtatali ng ng stirap sa bakal na gagamitin, beam o poste. Mayroon pong sabit lang. Nakasabit lang po, ganito lang po ang sabit na tinatawag. Yan. Yan. Ang isa, butterfly na tinatawag nila, ganito po. I-adjust ng konti. Ganito po ang sistema. Ito, ibebend na ganon. Tapos nakaganon, no? Malayo pala tayo, mga idol. Malayo na yung kita ko. Yan, nakaganito. Ay sasabit kong ganito. Yan. Sasaklang na ganon, tapos ito. Ngayon, kagaya nitong mga kawang na ganito, ang bakal, mayroon naman po na ganito. Bender, eh, para maiangat ang bakal dumikit dito sa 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 stirap, sa gilid ng stirap. Yan po. Yan, nakaganon po. Tapos para dumikit ito dito sa ating tinatalian. Ngayon, nakaganito tayo. Ito. Pinakita ko sa inyo mga ito. Yan. Para dumikit ng maayos ang bakal. Yan.
Ang ganitong taling sabid na tinatawag, yung nakasabit lang, yung ganito lang, sabit lang, isang tali lang ganito, sabit na tinatawag. Yan. Okay yan, mabilis gawin yan. Kaya lang, pagka yan ay ginalaw-galaw mo ang biga o poste, binubuhat-buhat, mabilis nagtatagiliran mga idol yung mga biga. Pero pagka mga ganito, na kung tawagin ay butterfly, nakasabit siyang ganito, yan, ma
Gulay-gulay yung tilapia.
matibay yan. Kahit yan ay mag, um, nakakatali pa rin, hindi mo basta-basta makakalog. Kung makalog man, hindi man ganun katindi sa, sa sabid lang. Yan.
Tagal na kalong no?
Ito, mga idol, oh. Kakawit kong ganito, tapos ito, oh. Igaganito ko. Yan, naka-butterfly siya. Dalawang klase ang butterfly na tinatawag na tali sa bakal, mga idol. Ang mm, isang tali ng sinasabi, ganito naman. Ating itabi ng konti. Slice-slice natin para makita ninyo mga idol. Ganito naman. Ito babaliin ko. Tapos pag binali ko siya ganyan, igaganito ko. Ito mga idol, oh. Ito. Medyo iiikes ko pa ganun doon sa bakal. Ari, gayan to. Ito, pakikita ko sa inyo. Ito, ito, ito. Yan, dito. Yan. Iniikis ko dito. Yan. Sasabit pa gayon doon sa ilalim. Nakasabit. Iikis siya kung tawagin. Butterfly na paikis ang style niya. Nakaikis sa ilalim ang sabit ng kawad. Kailangan, medyo nagaganto, medyo malalaki ang bakal mo, gaya nito, sixteen millimeter at ten millimeter. Kailangan medyo mahaba-haba ang putol ng kawad nyo. Kasi pag maiksi ang tali ang kawad ninyo, mangyayari na lang ang tali, sabid lang, ganito lang. Oh. Kung tawagin, isang, isang sabid yan, ganyan lang. Yan. Kaya kailangan mahaba-haba ang tali ng kawad nyo para may butterfly ninyo, mga idol. Ito lang ay kaunting kaalaman about sa hanap buhay na ganito para kung kayo gagawa ng poste or beam ay mayroong masasabi nating pasado lagi tayo sa quality ng engineer. Kasi pag hindi ka pumasa sa quality ng mga ng, ng engineer sa mga pagtatali pa lamang, mahirap ka, hindi ka mapapasok sa steelman bilang steelman. Eh, ang inyong abang lingkod po, ay hindi naman nagyayabang, marami na rin po ang nadaanan natin. Hindi lang po tayo steelman, hindi lang po mm, mason, carpenter din po, finishing mason, finishing carpenter din po ang inyong abang lingkod. Kaya ito, bilang team leader, dito ako sa area, hindi na muna ako gala-gala sa grupo. Ako lahat ang, ako naman ang magbibend nitong mga bakal na ito. At ako rin ang magbubuo para pag nabuo na po, isasampa na lang doon sa sa lalagyan, paglalagyan. Bali, three weeks na kaming hindi, hindi naman kumpleto, to, hindi man tuloy-tuloy. Ayan o mga idol, oh, ang mga ang resulta ng gawa. Ayan. Bali, three weeks. Kung tutuusin ito, three weeks lang, diretso sampu na tao. Tapos may mga extra mga taga, taga-admin ng J-Man. Ayan. Mga nangyari. Si Kamario narito na sama namin. Sila naman yung naghuhukay dito muna sa Poso Negro. Kamario, kaway-kaway dyan. Ayan, Kamario Mario Gardula. Yan po ang may share ko sa inyo about tungkol po dito sa pagbubuo ng stirrup. Yan po. Yan, marami tayo, ah, ng, marami tayong stirrup, marami pagbubuo ng beam o poste. Marami tayong stirrup. Yan, mga poste yan na nakatayo na pinormahan na nila, halos sa akin po akong bumuo niyan. Ako rin ang nagbend ng, ng stirrup niyan. Kailangan po sa stirrup pa lang, pasado din po tayo sa engineering. Ito po klaseng ganito. Yan o. Hindi po, hindi po pwede yung pantay lang. Yung iba kasi, okay lang din yung po, pero hindi papasa sa engineering. Yung pantay lang siya dyan, nakaganon lang, nakaganon lang. Kailangan po nakalock talaga para walang kalog. Yan po. At yun lamang po, ang inyong abang lingkod, yan ang aming boss, si Kuya Herman. Siya ang nagdala sa amin dito. Tsaka Panganiban, shout out sa kanila pamilya. Good luck, God bless, at I love you all.